Hi! Hi! Good morning, maayong buntag. Good evening, maayong gabii. Mayroon lang kong nakita, guys. Sa hearing ng Tuwad Kumba. Parang matatawa ka, pero magagalit ka dahil sa ginagawa ni Trillanes kung anong pinagsasabi nitong sundalong kakanin na walang ginawa sa Pilipinas. Ang ginawa lang niya, mag-destroy. Itong kakaning sundalo na dapat nakakulong yan ngayon dahil sa ginagawa niyang pag ano, ginagawa niyang pagre-rebelde sa panahon ni Gloria Arroyo yata. Walang bastos na senador. Ang hindi naman siya senador ngayon. Napakabastos ni mama na to. Kaya yan, si President Duterte galit sa kanya. Walang galang niya na kuan, ex-convict, convicted yan eh, ex. O, ilagay na lang natin yan sa ano. Trillanes, Trililing, wala pong nasisiyahan sa ginagawa mo. Lahat ng Pilipino galit sa'yo. Kasi alam namin bayad ka ni Lisa, Lisa Tanas dyan sa Tuwad Ko. Magbabayad talaga kayo ng taong bayan. Maniningil ang mga taong bayan sa inyo. Ikaw, Trililing, yung mga ikaw na hudas ka, ikaw, Paduano nga mukhang tsakadal, na pasabi-sabi ka na si ano may death squad si Rodrigo Duterte. Ikaw, membro ka ng Alex Boncayao Brigades, dapat ka imbestigahan. Pag bumaliktad ang mundo. Tandaan mo yan. At saka itong si Barbers, na puti yung ano nito, walay tuli. Isa ka pa, Barbers. Minsan tanggalan mo ng telepon si Duterte. Wala kay magalang dyan. Kayong mga kurakot. Pinasweldo kayo ng taong bayan. Mga walang hiya talaga kayo dyan. Bakit bagay pumayag na bayaran? Sabi ni ano, sabi ni Kadado, bawat sesyon ninyo sa Quadcom, 50 million. Totoo ba yun? Totoo ba yun, mga congressman dyan? Kaya siguro kayo dyan, nag-alborotong palagi kayong nagsisesyon ng ano dahil sa pera. Dahil bayad kayo every session. Sabi ni Kadado yan. O shout out kay Kadado, shout out kay Colonel Mitran. Shout out sa inyo dyan. Kayo, wala kayong mga hiya. <clears throat> Pinapakain kayo ng taong bayan. Pero wala kayong ginawa sa bansang Pilipinas kung hindi durugin ang mga Duterte. Wala kayong mga mudo, wala kayong mga mukha na iharap sa Pilipino. Dahil lahat kayo dyan pinapakain. Ikaw na pastor ka na dila-dila. May pabasa-basa ka pa ng Biblia. Namo. Kala mo ha? Kala mo hindi alam ng taong bayan yung panglilinlang ninyo dyan? Bayad kayo dyan. Kaya kayo nagpursige dyan dahil bayad kayo. Hindi kayo bibigyan ng ano, budget pag hindi nyo gagawin yan. Kasi nagsinungalngalan na kayo. Nagpabayad kayo. Kaya ang taong bayan ang huhusga sa inyo. Maniwala kayo. Ikaw tsaka Dal Paduano. Mukha mo nang lilisik. Kagaya ka siguro ng amo mong presidenteng bangag, ano? O bakit? Issue man niyang bangag sa kanya, hindi man siya nagpa-hair follicle test. So, until now, people tell him, people called him bangag dahil hindi siya nagpa-hair follicle test. So, palagi lang siyang binubuli ngayon. 'Di ba? Ikaw bold star dyan, Dan Fernandez. Sa itong dila-dila na si ano Abante. Dapat kayo ang imbestigahan kung saan ninyo kinuha yung mga sasakyan ninyo. Saan ninyo pera niyan kinuha. <clears throat> Saan yung mga milyones ninyong mga relo, saan nyo kinuha niyan? Mga sasakyan ninyo, kung ano-anong mga luxury car ninyo. Dapat kayo yung inimbestigahan. Di ba? Hindi si Duterte nagpapatupad lang ng batas. Dapat kayo ang imbestigahan dyan. Kayong lahat, nga ikaw, Nograles, lalo ka na. <clears throat> Dapat kayong nasa ano, Quadcom, imbestigahan kayong lahat.
Maghintay lang kayo pag bumaliktad ang mundo. Dahil talagang taong bayan wala nang ano sa inyo. Naglalaway na sa galit sa inyo. Maniwala kayo. So ngayon, kumakatog ng mga tuhod ng mga bangag dyan dahil nanalo na si Tatay Trump. Humanda na ang mga bangag ngayon kasi kagaya ni Tatay Digong dyan sa Pilipinas, ganun din ang gagawin ni Tatay Trump dito. Ito ring mga ano, ito ring mga mainstream media, mga mainstream, mga bakakong dagko. Unya kini pong ilang kuan sa unsa ni kaning kuan da sa kay Bangag Communication, pa-edit-edit lang ninyo diha bisag dili ang gi-congratulate, bisag dili si Bangag nila, bisag si Tatay Digong ang gi-congratulate, gitampiran pa gyud ngalan ni Bongbong. Hoy, Ginoo ko, kabaga pa gyud sa inyong naong. Unya sayop pa gyud inyong pagtamper. Nasayop kay wa ninyo gikuha ng pizza. Nikita ang pizza oy. Kini-congratulate ni Bangag November 6. Unya si Trump nag-thank you November 5. Hala, kaulaw kaayos ninyo dinha. Mga communication da sa ako ano? Yan ang mga newsroom diya sa Malacañang. Baga kay ninyo mga naong dinha, mga bayaran kay mong dagko. Moabot ra gyapon ang adlaw sa gaba. Kay mingon man ang Dios, ang tanan nimong gibuhat dinhi sa yuta, wala ko nag dili na nako ma dili na musipyat sa akong mga mata. Busa kamong gumagawa ng kasamaan diyan, may kabayaran. Yun lang. At saka ikaw, Trillanes, ha? Walang mudo. Yun ang title ko, Trillanes Kakaning Sundalo, Walang Mudo. Thank you, guys.